Isang kakaibang bagay ang lumutang sa langit. Malaki raw, tahimik, pero ayaw bumaba. Wala pong dapat ikabahala. Ligtas po ang mga residente. May mga tanod na naka-standby.
Kap, may merienda ba?
Tanong lang po, Nay, anong masasabi niyo sa U F O?
Ano ba yan, Kap? May U F O na wala pa din ayuda.
Bro, ano masasabi mo sa U F O?
Sana walang pasok bukas, may U F O eh.
Wala pong dapat ikabahala. Nakikipag-ugnayan na po tayo sa mga kinauukulan. May tanod pong nakaduty sa bawat kanto.
Kap, may merienda ba?
Si Bebs daw kausap ng alien kagabi.
Talaga? Laging may kausap yun na hindi taga rito.
Ayun, naka-blow dry pa.
Nay, ano pong masasabi niyo sa U F O?
Hindi yan taga rito. Wala yan sa listahan ng botante.
Boss, anong masasabi niyo sa U F O? Basta may ambag sila sa inuman, saka mahina sila sa pulutan, okay lang ako.
Pre! Bumababa na! Tama mo?
Yung U F O!
Basta na picture na, kahit may alien, sasahod pa rin yan.
Tag mo L G U ha?
Live po! Live po tayo sa plaza! Bumababa na po ang U F O!
Handa po kami except Monday holiday po. Ka, uh, may merienda ba? Live na tayo! Ayan na, nagbubukas na yung hatch. Alien! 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 Parang concert lang, grabe.
Hi, Sir Alien. Welcome to uh, to our Philippines country. Why you land here in the plaza of us?
I apologize, I do not understand your language.
Same sa amin, sir. But thank you for your uh, presence.
Who governs this place?
Wala si Kap. Nasa lamay. Try ka next week.
Sa tingin ko, okay naman sila. Hindi sila nagwawala. Hindi rin sila humihingi ng ayuda.
Ito ka na, hindi ka na alien sa puso ko.
Unang araw, pinakain. Pangalawa, may videoke. Pangatlo, may take home. Ngayon, may schedule na ako sa binyag.
Take home daw konti lang, pero ba't may ube container akong puno ng menudo?
Mga kabarangay, huwag po kayong kabahan. Kaibigan po sila. Hindi sila kumakain ng tao.
Dumating ako para mag-obserba. Ngayon, may tatlong group chat na ako.